Ilang oras na nga lamang eh twenty twenty-four na. Kaya naman binabati ko kayong lahat ng Happy New Year everyone. Yung habang nasa kasiyahan tayo, eh meron tayong mga alaga na na-stress. Syempre, alam naman natin ang ating mga alagang aso ay malakas ang pang-amoy, pandama, at syempre lalo na yung pandinig. Correct me if I'm wrong. Sabi nila, yung pangkaraniwang pandinig ng tao ay twenty times sa mga aso. Imagine twenty times. Yung simpleng mga salita natin ay doble na sa kanila. Pansinin mo, kaunting kaluskos lamang ay alam na agad nila. Matatalino kaya mga dogs? Yung kahit twenty-five kilometro ang layo mo sa iyong alaga ay makikilala ka nila. At kahit iligaw mo yung mga yan ay makakabalik pa rin yan. Maliban na lang kung ibang bansa na yan. Charot! Pero hindi naman lahat. Pwera biro, malakas talaga ang pang-amoy at pandama ng ating mga alagang aso kasi nga matatalino sila. May iba pa nga nagsasabi dyan, bakit nyo kinakausap yung aso? Baliw ka ba? Pero alam mo ba, hindi man sila nakakapagsalita pero nararamdaman at naiintindihan nila tayo. At alam mo ba, sa nabasa ko, based on research, ginajudge din pala tayo ng mga aso. <laughs> O di ba, attitude din pala. Di ba nga, iba-iba talaga ang ugali ng mga aso, parang sa tao lang din. Kaya muli, sa darating na putukan, isang paalala, limitahan din natin ang ating sobrang kasiyahan. Dahil di natin alam, nagdudulot din ito ng kapahamakan sa ibang may buhay din. Kaya muli, Happy New Year sa ating lahat!